Itinanggi nina dating Senator Bong Revilla, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Senator Jinggoy Estrada, at Senator Joel Villanueva ang mga alegasyon sa kanila ni dismissed Department of Public Works and Highways, D P W H, Bulacan First District Engineer Henry Alcantara. Sa muling pagharap ni Alcantara sa Senate Blue Ribbon Committee ngayong Martes, September twenty-three, twenty twenty-five, ikinanta niya ang apat na mambabatas na di umano'y tumanggap ng budget insertions at kickbacks sa maanomalyang flood control projects ng D I P. Ayon kay Alcantara, nakinabang umano si Revilla sa pondo noong twenty twenty-four, nang mabiyayaan siya ng thirty percent proponent mula sa tatlong proyekto. May kabuuang three hundred million Philippine pesos daw ang naibigay sa dating senador na ginamit nito sa kanyang kampanya noong siya ay tumakbo sa pagkasenador noong May twenty twenty-five elections. Pagdating naman kay Co, noong una raw ay dalawampu porsyento lang ang ibinibigay sa kongresista hanggang sa umakyat ito sa twenty-five percent noong twenty twenty-three. Magmula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Co ng mahigit kumulang apat na raan at dalawampu't anim na proyekto sa Bulacan First District. Sa dami nito, hindi raw bababa sa thirty-five point two four billion Philippine pesos ang nakuha ni Co. Gaya ni Revilla, taong dalawang libo't dalawampu't apat din na ikamada ang pitong proyekto para kay Estrada. Naabutan daw ang senador na may kabuuang three hundred fifty-five million Philippine pesos mula sa pondo sana ng pumping stations with floodgates sa Bulacan. Taong dalawang libo't dalawampu't dalawa naman nang humiling daw si Villanueva ng proyektong multi-purpose building na nagkakahalaga ng one point five billion Philippine pesos, pero six hundred million Philippine pesos lang dito ang napondohan. Dinala raw mismo ni Alcantara ang one hundred fifty million Philippine pesos sa rest house ni Villanueva sa Bukayo, Bulacan, at iniwan niya ito sa isang tauhan ng senador. Agad na hiningan ng media ng pahayag si Revilla patungkol sa pagkakadawat ng kanyang pangalan. Gaya ng inaasahan, pinabulaanan ng dating senador ang mga akusasyon laban sa kanya ni Alcantara. Maiksing pahayag ni Revilla, "I deny. Wala po akong kinalaman dyan." Maiksi rin ang binitawang pahayag ni Co. Dito, tinawag niyang false and baseless ang mga paratang sa kanya ni Alcantara. Ayon pa kay Co, sasagutin niya ang nasabing alegasyon sa tamang panahon. Saad niya, "The allegations made against me during today's Senate hearing are false and baseless."